Kawawa yung aking buddy. Buddy, ano nangyari sa'yo? Ba't ganyan ang itsura mo? Naglaban-laban siguro yung tatlo. Tatlong magkapatid, nag-away-away siguro. Nag-away-away. Butas yung ano eh, batok eh. Butas, kawawa naman ang aking buddy. Ang ating bulik. Hindi ko alam sino ang bumugbog sa'yo. Wala naman sugat itong kapatid niya. Walang sugat. Walang sugat eh oh. Dali yata ito ng pusa o kaya daga. Yan buddy, gagamutin kita buddy. Lagyan natin ng ayan, amoxicillin.